Hmm? Sige, init pa. Ha?
So ayan mga kasari, oh, si Chumamay. Yan po si Chumamay mga kasari.
Kaya ra, kaya.
Nangitom ang tubig kay si Lugod na.
Kaya ra.
Kay
Ay, si Chumamay po ay ito nagpapagamot kay
dila ka saong kay
Oras, oras, dalawa.
Idol Jigger Master mga kapising. Ayan Idol Jigger Master.
Oras, oras. Oras,
Ayan, sa may mga karamdaman dyan mga kapising. Ayan. Pwede po kayong pumunta dito sa Malabon.
Alas 7:52.
Duha ka oras.
Oras.
Pagpagamot kay Idol Jigger Master na libre lang po mga kapising, no?
Sundalo ba kita?
Wala pong bayad yung kanyang mga ginagawa mga Ayan, sana suportahan niyo po mga kapising, Jigger
Ano po oras yan?
Asloy.
Master po. At saka si Chumamay mga kapising. Ayan oh. Si Chumamay.
Ah, grabing libag kasi oh. Itim na.
Ano po to si Chumamay mga kapising, no? May karamdaman po sa katawan mga kapising.
Nangitim na.
Anong tawag nito? Paralyzed po to si Chumamay mga kapising. Ayan, nandito naman siya dito.
Kabo.
Nagpatulong kay Idol Jigger Master no, para makalakad ng maayos.
Kabo.
So, nandito na lang mga kapising. Please like, share lang po bilang suporta sa video na to mga kapising. No? Hanggang sa susunod.
Like nyo lang.
Kaway-kaway!
Woo! Palike ako.
Ha?
Ha?
Sino? Sabi na.
Ito.